Bunga. Huwag mong takpan yung mata mo.
Okay.
Sikit eh.
Okay, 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 okay. Aba, atras kayo, tapos abante kayo papunta dito. Atras. Oh, dandahan lang kayo siya. Oh, gano'n, gano'n.
Diretso mo, Ken.
Diretso mo, diretso mo.
Diretso yung manobela mo, manobela mo.
Yan. Christian, sige pa, todo mo pa. Yan, yan, yan. Up, diretso, go. Ah, abante konti din sa akin. Wait lang, wait lang, wait lang.
Pantay, hindi pantay. Ito ka ng konti, Lex. Ito ka ng konti.
Wait lang ha, wait lang ha. One, two, three, go.
One. Bye-bye.
Sige, unahan niyo ako, unahan niyo ako. Yan, oh. Okay, okay, okay.
Oh, tama na, tama na.
Alexa!
Kami na, kami na.
Sige, ano?